ang ating tagabalasa. Hindi marunong. <laughs> Hi! Next play Uno. Ro, ro, kiro. Kiro, kiro, kiro. Ro. <laughs> kira, kira, kira. Ah! kira, kira, kira. Kira, kiro, kira. Kira, kira. Kira, oh! okay. kira. Game. Oh! Maiba. Maiba. Una. Maiba. Una. una. <laughs> Una ako. Eh, ako. Eh? Una ako. Counter clock ko siya. Kasi gumanon ako eh. Pag ganun. Mm -hmm. Sige na, sige na. Ganito. Plus two, mama. Okay na. No? Plus two. Ha ha. Wala, wala. 1, 2, 6, 6, 3, Plus six ka. Plus six ka? Ah, uh, Bilis ah. Plus six agad ha. Pulok ko Hindi Plus six agad. Bukas undo kay ka na. Plus six agad. Lulus ka kasi ang tabak mo na. Hahaha. <laughs> <laughs> Plus 2 agad Bad trip naman to so Plus 4 1 2 3 4 Anong color yan? I have a Red I have a I have a, no I I have a pen Apple so I, I think mama is gonna lose No lose. I'm not gonna lose Skip, Pia lose. Pia, skip ka I refer, I refer, I refer. dati ikaw na Just five. Ah, five, five is old. O, oh, dapat pag maghuhulog, ano nga, Tagalog ang sasabihin na. Dapat marunong kayo sa Tagalog na no number. Ako na. Sa is. Sa -is? Anim. Oh. Ikaw. Tatlo. <laughs> no. Ikaw. Ikaw, Patia. Dala, Mama, okay, bakit? Blue kasi, blue dapat, ah. yentay, color blind ka naman, wala, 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 only isa, isa wala, wala, Oh, wala, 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 ka. wala, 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 color? wala, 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 tagalog wala, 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 tayo. Ikaw na Kat. dilaw. Dilaw ng dilaw. sa um Anong kulay? Anong kulay? Green! Anong green? Anong Tagalog ng green? Uh, Verde! anong number na ano? Anong number yan? <laughs> Tatlo. <laughs> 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 Ikaw, Kat apat, I don't care. Apat, apat niya mo. Pwao. Nyan. Hello. Hello. Center. Center Ano? Walo. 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 Kala ko Walo. six, Walo. eh. Walo. Walo. Sa is- Ay, anim yung six. Sa? Kasi hindi alam. Uno!

Oh. Hello. Zero ya. Siro. Ikaw na mama. Okay, panalo na Akes. Panalo na Akes. Panalo Akes. Talo si Papa. Oh, ano consequence si ni Papa? Ano consequence si ni Papa? Talo si Papa. Ay, hindi ba lang kung Shops? Ano? Ano ka? Dan ka nak na tadi, da pop! Dali! ayam kanta, ayam kanta! ayam batak, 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 ayam I ayam batak,